Dear Tita L, mapagpalang gabi po sa inyo at sa inyong programa. Umuuna na po ako ng pasensya dahil alam kong mabigat ang ibabahagi ko sa inyo sa sulat na to. Ito lang kasi ang naiisip kong paraan para maibsan yung sakit at bigat na dinadala ko ngayon. Wala pang isang taon nang mawala sa akin ng tuluyan ang best friend ko. Ang totoo, hindi lang siya isang matalik na kaibigan para sa akin. Kapatid ko na po siya. O higit pa nga sa kapatid ang turingan naming dalawa. Labing isang taon na ang nakalipas nang una akong tumapak sa Maynila. Walang kakilala. Saktong pera lang po ang nasa bulsa. At mahahalagang gamit lang ang dala-dala. Ganyan ako nang makilala ko ni Dina. Napadpad ako noon sa Santa Mesa. Wala pa akong ligo, toothbrush, maski hilamos man lang pagkatapos ng halos tatlong araw kong biyahe galing ng probinsya. Siya pala ang may-ari ng eatery na pinakiupuan ko noon dahil di ko na kaya ang gutom pati init sa paglalakad nang wala naman akong malinaw na direksyon na pupuntahan. Pinakain niya ako at nakipagkwentuhan. Ang buong akala ko tapos na doon ang kabutihan niya. Pero hindi, dahil kinupkup niya ako at binigyan ng marangal na trabaho, katuwang sa eatery niya. Kanya rin pala ang salon at barberya sa tapat ng eatery. Kaya nakakatuwa dahil kalaunan, natuto rin ako ng cosmetics, pagpapaganda at hair cutting. Ginawa niya akong taong Maynila. At mula noon, sinikap kong maging magaling sa lahat ng gawain ko para maging proud sister siya sa akin. Saka bilang sukli na rin sa lahat ng mga kabutihan niya. Lumipas ang mga taon, mas tumibay ang pagkakaibigan namin. Dalawang beses, taon-taon, sinisigurado naming makapag-out of town kami bilang pagpapahinga namin. Pero August po of last year, hindi kami natuloy. Nagkasakit po siya. Pabalik-balik ang lagnat at patindi ng patindi ang pananakit ng tiyan. Three weeks pa ang lumipas, nagpa-check up na kami. Pagkatapos ng apat na araw, lumabas po ang resulta ng mga laboratorio niya. Cancer. Bihirang klase daw po ng cancer sa liver. Stage three agad ang hatol sa kanya. Pero wala pang dalawang linggo, iniakyat na siya sa stage four kahit nasimula na ang gamutan niya at radiation. Araw lang din ang binilang, tinanong na ng doktor si Dina kung itutuloy pa ang chemotherapy kasunod ng pagbibigay ng taning sa buhay niya na isa hanggang dalawang buwan na lamang daw. Ituloy man ang gamutan o hindi.
Napakasakit, Tita El. Sobrang sakit. Pero di ko makakalimutan na sa aming dalawa, siya itong mas matapang at mas matatag. Kaya ipinangako ko sa kanya na hanggang sa huling hininga, hindi ako aalis sa tabi niya. At talagang ganun nga ang iniadyang mangyari ng tadhana. Di siya naghirap bago mawala. Di rin naghingalo. Magkatabi kami noon sa kama nang maramdaman ko na lang na sumandig na ang ulo niya sa balikat ko. Saka siya huminga ng huling malalim. Mahal na mahal ko ang best friend ko, Tita El. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako mangungulila sa kanya at mabubuhay sa sakit. Pero sisikapin kong makabangon ulit dahil alam kong hindi ito ang gusto niya para sa akin. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa pagpapahiram ninyo ng espasyo sa liham ko. Ako po si Marieta ng Maynila. Sakit naman ng kanta. Muntik nang tumulo yung luha ko, hindi ko matuloy yung sulat na pagbabasa, pero yung ilong lang ang tumulo. <laughs> Good news po yun, mga kapatid. <laughs> Pero syempre, nakakalungkot kasi, di ba, uh, sabi ko nga sa inyo, uh, um, cancer, isa yan sa mga nakaka-relate ako kasi I had a brother who passed away because of cancer, di ba? So, masakit talaga kapag ikaw yung pamilya o malapit na kaibigan and you have to be the cheerleader, the support of that person na lumalaban sa cancer. Di ba? Bugoy?
Same experience. Actually, yung habang binaba, binabasa mo yung liham, parang it's my own life.
Uh-huh. Uh-huh.
Kasi I lost my best friend as well.
Mm-hmm.
Recently lang sa stage four cancer din.
Mm-hmm.
But sabi nga nila, pag nung, nung nandun ako sa situation na yon, ang ganda na sinabi niya kasi hindi rin siya umalis sa tabi ng best friend niya. Ako din.
Mm-hmm.
Kasi I promise na ano man ang mangyari, I will be there until the end.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And you should be, um, it's a blessing na nandun ka sa tabi niya, last moment niya, kasi bago siya pumunta dun sa, sa pinakamagaang lugar, nakita niya na nandun ka hanggang sa huli, na you were more than just a family.
Mm-hmm. That he is not alone.
You're part of your best friend life.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kapapangyari lang ba nitong...
Yeah, so my brother survived already ng stage four thyroid cancer.
Mm-hmm.
He was like eighteen, nineteen.
Mm-hmm.
And then nung two thousand twenty-two, nung nag-show ako sa U S, I have a tour kasi U S tour sa U S, tumawag siya sa akin. Kasi dapat nung after nung tour ko, magbe-vacation sana kami, punta kami ng Saint, Saint Lucia. Kasi diretso na sana kami kasi nasa U S naman na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Asia naman, dapat may wedding siyang a-attendan papuntang Jamaica.
Mm.
Then, sa lahat kasi, even sa family member, hindi pa alam. Ako nakakaalam na ubo siya ng ubo. Sabi ko, pa-check up, baka COVID yan. So, hindi naman COVID.
Mm.
So, ano yun?
Mm.
Pinabayaan, hindi naman pinabayaan. Like,
Hindi niya naisip na nagre-recur o nag, ano na yung cancer niya.
sinabi niya naman yan sa akin na pwedeng bumalik yung cancer niya.
Uh-huh.
Pero siguro, positive mind din yun iniisip. So, akala niya normal na ubo lang and thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nung nagpa-check up sila, tas nakita yung result na stage four lung cancer pala siya.
Mm.
And, ang daming feelings na nangyayari sa'yo eh, kasi di mo alam na, wa-, what? Like,
Shock, galit,
shocking lang kasi may times na parang, really? May, may chance na hindi ko na makita tong taong to in my life na kasama ko twenty-four seven or for ilang years.
in denial.
Hirap ko ya. Hirap talaga sa umpisa. Kaya nga nung, nung nawala siya, sabi ko, how can I navigate myself na wala siya dyan?
Mm.
Pero syempre hindi tayo pwedeng ma-stuck lang sa sadness, sa grieving na wala sila because nasa better place na sila more than us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We should be thankful na nandyan tayo sa tabi nila hanggang sa last moment because yun lang talagang nagmamatter.
Mm-hmm.
Nung nandun ako sa situation na yun, na-realize ko na material things, lahat ng mga to, doesn't matter. Ang nagmamatter lang talaga is yung love and care.
Mm-hmm.
Kaya gusto ko lang sabihin sa kanila, sa la-, lalo na sa mga working hard people na to na I know we all work hard, but at the same time, you have to enjoy your life as well.
Mm.
Do everything you want. Kasi may timeline lang tayo dito.
Mm. Life is short, di ba?
Hmm. But may lesson din tayong natutunan dun, lalo na sa brother ko, pinatatag niya ako kasi now, kailangan ko maging mature sa sarili ko.
Mm.
Kailangan ko na gawin yung mga tinuro niya sa akin para yun na lang yung way ko para i-honor yung presence niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Speaking of honoring um, this, um,
But kilala mo, kilala mo rin yun.
pwede ba nating sabihin?
Yes, yeah. Kabatch ko siya dati sa Pinoy Dream Academy, which is si Hansen Nichols, na-interview mo din siya.
Ah, mm-hmm. Mm, mm, mm.
So, Same na same yung story kasi nung wala akong matirhan dito sa Manila, siya yung nagkupkup sa akin. Siya ang nagbihis sa akin. Siya yung nag-civilize sa akin kung paano makitungo sa maraming tao, paano makisocialize na hindi lalaki ang ulo mo. Kasi ang ginagawa mo, Bugoy, is profession.
Mhm.
You're sharing your blessing lang.
Mhm.
So never dapat lumaki yung ulo mo. So yun na lang yung ginagawa ko ngayon is to honor kung ano yung mga tinuro niya sa akin.
Mhm. Through your songs.
And the, the people around me, through my songs. Actually, yung nilabas kong bagong kanta, um, what's the name of our, ano, ano natin, I think makaka-relate ka sa kantang si Maria, makaka-relate ka dito.
Mhm. Si Marieta. Si Dina yung kaibigan niya, si Marieta yung sumulat. Mm.
Kasi itong kantang to is actually dedicated sa brother ko who passed away because of cancer. Kasi yung true meaning ng kanta is, pag kinanta ng tao o pinakinggan nila, I feel na they are also saying prayer to my brother to heal.
Mhm.
Tapos kaya nga nandun sa kanta na, gusto mo ko lang malaman mo na huwag kang mag-alala, andito lang ako hanggang kailangan mo. Andito lang ako hanggat hindi mo na ako kailangan.
Mhm.
Minsan napapagod ako pero ayaw ko lang ipakita sa'yo because ayaw kong maramdaman mo na nag-worry din ako sa kalagayan mo. So I think you you can relate to this song na nila, mahi- mahirap talaga i-navigate yung sarili mo out of that situation na parang lalo na kapag sobrang malapit sa puso mo because nagmamatter din kasi yung attachment natin eh.
Mm. Mhm. Mhm.
We all know naman na may timeline tayo dito, pero nahihirapan tayo because of the attachment and the bond that we created with that person and the love.
Yes, oo. Mm. And the love, yung pagmamahal, hindi ba? Okay.